Nagbahagi ng statement ang Kabayan Party List sa kanilang Facebook page post kung saan at hayagan nga nilang tinututulan ang pinaplanong total deployment ban ng Department of Migrant Workers sa bansang Kuwait. At ito nga ang nilalaman ng kanilang article, isa na namang deployment ban sa Kuwait. Sinabi ni Celo na makakasama ito sa 260,000 na OFW. Sinabi ng kinatawan ng Kabayan Party List na si Ron Celo sa Department of Migrant Workers na huwag ipagpatuloy ang deployment ban sa Kuwait dahil ito ay negatibong makakaapekto sa higit sa quarter milyong overseas Filipino workers, OFW doon. Ginawa ni Celo ang apela na ito noong Lunes, Enero 20. Kasunod ng iniulat na pagkamatay ng mga OFW na sina Daphne Nacalaban at Jenny Alvarado sa Kuwait. Humihiling kami sa Department of Migrant Workers na seryosong pag-aralan at muling isaalang-alang ang kanilang report na pagsasaalang-alang sa isa pang deployment ban at upang magpatibay ng mas nuwansadong at estratehikong diskarte, sinabi ng dating chairman ng House Committee on Overseas Workers Affairs sa isang pahayag. Ang isang ganap na pagbabawal ay maaaring magpalala sa sitwasyon ng humigit kumulang 260,000 Pilipino na kasalukuyang nagtatrabaho sa Kuwait, na posibleng ilagay sila sa mas mapanganib na kalagayan. Ipinakita ng mga nakaraang karanasan na ang deployment ban ay madalas na nagdudulot ng hindi inaasahang mga resulta. Sa mga nakaraang deployment ban, maraming OFW na may expired na kontrata ang piniling manatili sa kanilang mga employer, natatakot na hindi sila papayagang makabalik kung umuwi sila sa Pilipinas, anya. Ang iba ay napilitang maghanap ng bagong employer na hindi maayos na na background check, na naglalagay sa kanila sa mas mataas na panganib. Ito ang trahedyang nangyari kay Daphne Nacalaban na lumipat sa isang hindi na background check na bagong employer sa oras ng kanyang pagkamatay, sinabi ni Salo. Inilarawan ng veteranong kongresista ang pagkamatay nina Nacalaban at Alvarado bilang mga hindi napapanahong pagkamatay na nagdala ng labis na kalungkutan sa kanilang mga pamilya at sa ating bansa. Ang kanilang pagkawala ay nagpapakita ng mga kahinaan ng ating mga overseas Filipino workers at ang agarang pangangailangan na palakasin ang umiiral na mga mekanismo ng proteksyon, sabi ni Salo. Walang paglabag mula sa gobyerno ng Kuwait. Tungkol sa iminungkahing pagbabawal sa pagpapadala, binanggit ni Salo na karaniwang ipinatutupad ito kapag ang isang host country ay lumalabag sa umiiral na bilateral na kasunduan. Ang mga krimen na ginawa ng mga pribadong individual, bagaman labis na nakakadurog ng puso, ay hindi kinakailangang ituring na isang paglabag ng gobyerno ng Kuwait. Ang pagtukoy sa paglabag ng gobyerno ng host country, kung mayroon man, ay mahalaga bago ipataw ang ganitong matinding hakbang, sabi niya. Nanawagan kami sa Department of Migrant Workers na ituloy ang mga diplomatikong pakikipag-ugnayan sa mga otoridad ng Kuwait upang palakasin ang proteksyon para sa mga OFW nang hindi umaabot sa isang ganap na deployment ban. Ang pagpapahusay ng kakayahan at pagpapadala ng mas maraming manggagawa na physically fit at psychologically ready ay isang posibleng solusyon, pinahusay na pagsubaybay at mga mekanismo ng suporta, mas mahigpit na regulasyon, at masigasig na pagpapatupad ng mga umiiral na kasunduan sa paggawa ay maaaring magbigay ng mas epektibo at balanseng solusyon sa mga pressing concerns na ito, sabi ni Salo. Sa anumang kaso, sinabi ng veteranong mambabatas na dapat ipagpatuloy ng mga otoridad ng Pilipinas ang paghahanap ng katarungan para sa dalawang OFW. Hinimok namin ang Department of Migrant Workers at ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan ng malapit sa mga otoridad ng Kuwait upang matiyak na ang katarungan ay makakamit para kina Daphne at Jenny. Ang pagtawag sa mga salarin na managot at ang pag-aampon ng mga proaktibong hakbang upang maiwasan ang katulad na mga trahedya ay mga kritikal na hakbang para makapagpatuloy, sabi niya. At sa statement na ito ng Kabayan Party List, hindi ba parang paulit-ulit na lang ang issue na ito? Nakailang deployment ban na nga rin ang Pilipinas para sa mga OFW papunta sa bansang Kuwait. Pero makalipas nga ang ilang taon ay paulit-ulit lang din naman nangyayari ang mga ganitong klaseng insidente. Ikaw kabayan, pabor ka ba sa panukalang ito ng Kabayan Party List or mas pabor kayo sa sinusulong na permanent deployment ng Department of Migrant Workers? Ilang buhay pa ba ang dapat mawala para matuto tayo sa paulit-ulit na trahedyang ito? Samantalang sumabog nga sa galit si Senator Raffy Tulfo at nanawagan niya ito sa isang total deployment ban sa bansang Kuwait, kung saan anya sobra na ang mga pangyayaring ito at panahon na para tigilan ang pagpapadala sa nasabing bansa. At ito nga ang kanyang statement sa isang press con.
Diba?
Ban po siya, Mr. Chair, sa mga walang overseas experience. So deferment po ang tawag noon ni Secretary Toots Ople nung iniulat niya sa
So, ban doon sa mga walang experience. Pag may experience, tuloy.
May experience, pwede po, Mr. Chair.
Pinag natin ating mga sarili.
Are we making ourselves stupid? Are we people? A nation of stupid people sending our workers to the lion's den in Kuwait? Sabi ko na nga po kanina, hindi po natin kailangan experience yung pagiging katulong o sambahay. Sanay po tayo mga Pilipino. Lahat ng Pilipino magaling mag-ayos ng bahay, maglinis. Ba't pa natin, kailan pa sila experience? Ang problema ay doon sa employer. Palagi na lang, kapag mayroong problema, ang tinitingnan natin, yung side natin. No, we're not the problem. The problem is Kuwait. The problem is the government of Kuwait not doing enough. Palagi natin sinisisi ating mga sarili. Like I said, Secretary, hindi kailangan na experience kung pagiging kasambahay lamang, sanay na sanay po yung ating mga OFW. Siguro, teach them about culture differences, which is madali yun. OFWs natin marunong mag-English. Kaya nga, hindi man tayo sa lahat ng bansa because kahit na grade 1, nakakapag-English, paano, unlike sa ibang nationalities. Sir, this is what I want you to do. And even if I have to talk to the president about this, and I will, ibalik natin siguro yung ban. Wala na munang new deployment. Stop. Yung mga nandun ngayon, may kontrata, so be it. Gusto nila mag-renew ng kontrata, okay ako. Kaya lang, wala nang bago. Kung ano yung natitira doon, yun na yun. Tapos, renew ng renew ng contract sila, okay. Pero wag na tayo magpadala at sasabihin natin, kailangan may work experience. Like, again, hindi problema ang ating mga workers. Ang problema is doon. So, ito sana ang sinasabi ko. Dapat ang mga employer, meron tinatawag na neuroscreening. Ini-screen natin yung utak. Utak ba? Brain. Ng mga employers doon. Hindi ko naman sinasabi yung mga Kuwaiti siraulo. I'm not saying that. In fact, marami mga workers tayo doon na happy sila sa kanilang mga employers sa OFW sa Kuwait. Marami mga mababait na Kuwaiti, of course. Majority of the Kuwaitis are good people. But there are a number of them who are, ayoko na magsalita. So yun ang sasarain natin. So pwede ba yun? From now on, neuroscreening?
Ang ini-screen natin yung, tiyan mo, <laughs> nakakatawa eh. Kung hindi natin, ang ini-screen natin yung OFW natin. And then yung agency. Of course, nakakatulong yun. Pero wala pa ako narinig na ini-screen natin yung employer. Ito bang si employer na si Abdul, walang bang pangalan niya? Ano ba ang mental health nito? Stable ba? Ipa-neuro. Ano ba ang record nito? Ito ba'y nakulong na? O ito ba'y may reklamo na sa kanya ng pananakit? Mga ganun ba? O magkano bang sweldo nito? May capability ba ito na magbayad? Baka lubog to sa utang at wala nang pambayad. Kasi isa sa mga reklamo ng mga OFWs natin ay hindi sila sa swelduhan. No. Yun yung gusto kong mangyari. Huwag yung sabi mo yung dati previous, hindi natin magpapadala na hindi experience. Kailangan yung agency mabuti. Of course. So can we do that? So ano pong dito sa suggestion ko, am I making sense?
At kung nagustuhan nyo ang video na to, ini-invite ko kayo mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at pahit na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.